Okay, may i-share ako sa inyo ngayon isang mahalagang bagay mga kaibigan. So, ang problema nito ay sumusuka ng langis dito. Yan oh, sa, sa dipstick. Suka kagad. Pag angat mo, ang lakas ng suka. So, ang ginawa, binunot dito. Pina, ano, down to earth kung tawagin ng mga nagji-jeep, no? Bakit down to earth? Kasi yung breather nakaturo down sa earth, <laughs> sa lupa. <laughs> So, nung nagkaganon, nakakahinga ng maluwag yung breather galing sa valve cover, nabawasan yung talsik, pero meron pa din. Ibig sabihin, hindi sapat yung paghinga niya. So, ang ginawa natin, pagtingin ko dito sa hose ni tatay, ito yung nakakabit. Yan. So, ang ginawa, itong malaking breather hose, dinugtungan, dinugtungan dito, itong mas maliit na hose. Tapos, ikinabit dito sa butas. Ang problema, pag ipinasok, lumiliit lalo yung butas kasi masikip to dun sa sinusuksukan. So, hindi siya makahinga. So, ang ginawa ko, kumuha ko dun sa aircon shop ng tubo, napasok dun sa breather hose, mas malaki ang butas dito sa hose na maliit. Kasi ito, napipisa to eh, pag sinusuksok eh. Hindi pa yan ganyan kalaki. Pag pumasok yan dito, gumagano na lang yan, lumiliit na. Ito matigas. So, hindi niya mapisa, aluminum to. So, ngayon, pinasok ko rito sa original niya na air filter tube sa intake, papuntang turbo. At yun na. Yan na ang tumapos sa problema. After niyan, kasi malakas yung higop ng turbo eh. Malakas yung higop niyan. So, bukod yung buga nitong breather, bukod yung higop niya. So, talagang yung pressure sa makina, mahihigop niya ng maayos. So, after nun, wala nang tumatalsik. Okay na. So, ingat kayo sa mga breather nyo. Minsan, barado ang breather. Kaya lang tumatalsik dyan. Hindi ibig sabihin nun, piston na kagad, piston ring. Breather muna kayo. Minsan, mga P C B, stock up, sa mga di gasolina, sa mga diesel naman, yung breather muna unahin nyo. Mahalaga yan. Dapat nakakahinga yung mga breather hose na yan. Kaya nga breather eh. Hindi na yung makabreathe, susuka yan ng langis kung saan saan. Sa mga oil seal, dito, mag-uusok ng puti, sa dipstick, mag-uusok. Yung pala, hindi lang siya makahinga dito sa hose na ito. So ngayon, problem solved na. Nakita na ni tatay. Libre lang yan. Wala nang bayad yan. Nakakauwi na si tatay. Thanks, tatay. Thank you.